Ipinagpapasalamat ng 52 anyos na si Luz Viminda Soriano, isang PWD mula sa Sitio Boundary, Caalibangbangan, Cabanatuan City, ang kanyang natanggap na 100 fruit bags ng kabute. Mula ito sa Special Livelihood Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali. Kwento nito, nakita lamang niya ang post ng presidente ng kanilang organisasyon ng mga PWD na naghahanap ng benepisyaryo ang Kapitolyo para sa nasabing programa. Pagtitinda umano ng sabon kagaya ng dishwashing liquid at sabong panglaba ang negosyong pinagkukuhanan niya ng pang-araw-araw na panggastos. Kaya naman ikinatuwa niya na napabilang siya sa mga nabigyan ng mushroom dahil sa tuwing aani siya nito, bukod sa pwede nilang pagkain at maaari rin niya itong ibenta na dagdag pagkakakitaan.
Kasi talaga yung mushroom para sa akin is, kasi paborito ko yan eh. <laughs> So, sa pagkain everyday. So, kung marami talaga siya, pwede talaga siya ibenta kahit dito lang sa mga kapitbahay, mga ganyan.
Magandang proyekto anya ito ng pamahalaang panlalawigan dahil tinuturuan sila kung paano makasurvive sa kabila ng kanilang kapansanan.
Parang ito isang opportunity talaga na maiano ko to na pwede ko kasi itong gawin mag-isa. I mean, mag-delay, ganyan. Kumbaga, maa-access ko, hindi katulad ng ibang trabaho na mahirap para sa akin. Kaya ito, salamat kay Gob kasi talagang sa mga tulong na naiisip nila na i-extend talaga yung tulong sa marami.
Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.